Pag yung partner mo pala gusto na makipaghiwalay, gusto na makipag-break, ayaw na sa'yo, or meron na siyang ibang babae, mapapansin mo te sa ugali niya na magbabago siya, parang ang sama-sama niya sa'yo. Alam mo yung parang irritable siya sa'yo, lagi siyang galit sa'yo, kaya ka na niyang sigawan, kaya ka na niyang murahin. Pero ginagawa niya pala yun para ikaw na yung mismong sumuko. Para pag sumuko ka, hindi siya yung masisisi sa breakup niyo. Pero ang totoo, kaya niya pala ginagawa yun, te, kasi it's either hindi ka na niya mahal or meron na pala talagang iba. Kaya lahat talaga ng paraan, ante, gagawin niya para lang mag-break kayo. Siya na yung gagawa ng rason. Alam mo yung papalabasin pa talaga na parang kami ngayon yung problema. Iiwanan niyo pa kami na parang nagwo-wonder kami kung ano bang nagawa naming mali. Pero ang totoo, kayo yung problema. Ang dali-daling aminin na hindi mo na mahal. Ang dali-daling aminin na meron ng iba. Kailangan pa talagang mag-iwan ka ng trauma dun sa tao. Ano yan, hindi mo maprangka kasi wala kang bayag. Grabe yung mga ganitong klaseng tao, ang sama-sama nyo. Ang sama nyo talaga, promise, I swear. Ay naku, sinusumpa ko yung mga ganitong klaseng tao, hindi kayo sasaya. Na alam nyo na may nasaktan kayong ibang tao.